Kamusta ang biyahe, ma'am? Okay man, nakatulog ko. Oo. Ah, Bisaya ba ka?
Bisaya, ma'am.
Kasi nagbinisaya ko na.
Oh, okay ra kayo.
Davao, Santa Cruz, Davao del Sur.
Hi, Miss Kitty. Naka-schedule ka bang dumalaw ngayon?
San Pedro College. San Pedro College. Oh, nurse Oh, may salita yung pinaantik ko.
San Pedro College, we
Hello. Ay! Uy, apil next.
Hello.
Hello. Oh, ampo lang gyud, we support you. Ampo lang gyud.
San Pedro College. Katong 1985 mo ito nga year nga na first mayor gani siya.
Yes, Pwede po bang a few questions sa inyong dalawa, Kitty and Honeylet?
Ayo, kapoy lang.
Kilid lang kay bawas sa
Gahulat lang wala. Ready lang anytime. Hulat lang.
Mga ito na sa mga diri man. Ay, diri lang pa man.
Han.